May mangyaring masama kay Tatay Digong, lagi niyong tatandaan ang sinabi niya.
Kung mamatay ako, dalhin ko na lang kayo doon sa impyerno.
Ang Diyablo ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya'y mamamatay tao mula pa sa simula, at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya, at siya ang pinagmumulan ng lahat ng kasinungalingan.
At huwag kayong matakot. Hintayin ko kayo doon. Doon na tayo lahat. Kayo, ito. Sobra kalahati nito. Ay, so, ang ginagawa ninyo ngayon. Alam ko, huwag kayong matakot kay Satanas. Kasi pagdating ninyo, pakitaan ko kayo ng eksibisyon. At sabihin, "Satanas, tumabi ka na. Dumating na ang presidente ng Pilipinas na papalit sa iyo."